Daddy, ang ganda at ang laki ng bagong bahay na napagawa natin. Nakabili pa tayo ng brand new car. Ang swerte natin. Thank you po, Lord.
Lahat ng ito, bunga ng magandang investments natin. Kung hindi tayo nag-invest noon, wala itong mga ito. Buti na lang naisipan natin mag-invest, heto, inaani na natin ang bunga ng ating investments.
Sana all may investments. Familiar ba? Sa tuwing mag-scroll ka, parang lahat naka-advance na sa goals nila, may bahay, negosyo, or investments. Pero ikaw, parang stuck pa rin sa umpisa? Don't worry. Dahil sa video na ito, matututo ka kung paano ka makakasama sa Sana All na may investments. Tara, simulan na natin. Welcome sa The Brown Investor. Dito matututo ka ng practical tips at smart strategies para palaguin ang pera mo. Para sa bawat Pilipino na gustong umangat, simulan natin ang journey mo sa tamang pag-i-invest. What is an investment? Ang investment ay paraan para palaguin ang pera mo. Hindi lang ito basta pagtago sa bangko, kundi pagpapagana ng pera mo para kumita pa ito. Halimbawa, si Ezequiel Robles ng Santa Lucia Land. Mula sa humble beginnings, nag-focus siya sa pagdevelop ng lupa at pagbibigay ng oportunidad sa mga Pilipino na magkaroon ng sariling property. Ang investments niya sa real estate ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Why invest? Alam mo ba na dahil sa inflation, ang halaga ng pera mo ay bumababa? Ang 1,000 mo ngayon, maaaring maging 900 lang ang halaga sa mga susunod na taon. Kaya, mahalaga ang pag-i-invest para palaguin ito at matalo ang inflation. Example, si Edgar Injap Sia Deu, founder ng Mang Inasal, nag-invest mula sa kita ng negosyo niya at pinalago ito. Ngayon, isa na siya sa pinakamayamang negosyante sa Pilipinas dahil sa tamang paggamit ng kanyang kita. Start small, dream big. Hindi mo kailangang maging milyonaryo para makapagsimula. Kahit maliit lang ang itabi mo buwan-buwan, pwede na itong maging simula ng malaking bagay sa hinaharap. Example, si Manuel V. Pangilinan, MVP, ay isang halimbawa ng negosyanteng nagsimula sa simpleng negosyo. Mula sa pagiging manager ng isang kumpanya, unti-unti niyang pinalago ang negosyo sa mga sektor ng telecommunications, media, at power. Sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at tamang mga desisyon, naipon niya ang sapat na kapital para maging isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas.
Types of investments for beginners. Maraming klase ng investments na pwedeng subukan tulad ng mga sumusunod. Stocks. Mag-invest sa mga kumpanya tulad ng Ayala o Jollibee. Mutual funds. Ipa-manage ang pera mo sa experts. Real estate. Bumili ng lupa o bahay na pwede mong paupahan. Small businesses. Magtayo ng negosyo kahit maliit lang sa simula. Example, si Henry Sy. Jr., anak ng yumaong Henry Sy., ay nag-diversify ng kanyang investments. Hindi lang siya nag-focus sa retail business ng SM, naglagay din siya ng malaking pondo sa real estate, school, at iba't ibang industriya tulad ng renewable energy at banking. Dahil dito, pinalakas niya ang business portfolio ng pamilya Sy at patuloy ang paglago ng kanilang yaman. The magic of compounding. Narinig mo na ba ang power of compounding? Imagine you invest 1,000 at 10% annual interest. After 1 year, you'll have 100. Next year, hindi lang 1,000 ang kikita ng interest, kundi pati na rin ang 100. Over time, your money grows exponentially. Example, si Jack Ma, the founder of Alibaba, let time and strategic investments work for him. From humble beginnings as an English teacher, his vision and patience built one of the largest e-commerce platforms globally. Know your goals. Bakit ka ba mag-i-invest? Gusto mo bang bumili ng bahay? Pagtapusin ang anak mo sa kolehiyo? Magretiro ng maaga? Mahalaga na malinaw ang layunin mo para alam mo kung paano i-align ang investments mo. Example, si Lucio Tan ng Philippine Airlines ay nag-focus sa long-term goals. Inuna niyang mag-invest sa negosyo para ma-secure ang kinabukasan ng pamilya niya at maitaguyod ang PAL bilang isang global brand. Invest in what you understand. Huwag kang maglagay ng pera sa isang bagay na hindi mo naiintindihan. Halimbawa, kung hindi mo gamay ang cryptocurrency, mag-research ka muna bago mag-invest. Example, ang Gokongwei family ng JG Summit ay nag-focus sa mga negosyong alam nila, retail, airlines at food manufacturing. Dahil dito, na-maximize nila ang kita nila sa mga industriyang naiintindihan nila.
Diversify your portfolio. Don't put all your eggs in one basket. Ibig sabihin, huwag ilagay lahat ng pera mo sa iisang investment. Mag-diversify ka para maiwasan ang malaking risk. Example, Bill Gates has diversified his investments into technology, healthcare, and education. Kaya kahit bumagsak ang isang industry, he's still financially secure. Be consistent and patient. Ang investments ay long-term. Ang mahalaga ay maging consistent ka kahit maliit lang ang naiipon mo buwan-buwan. Over time, ito ay lalaki din. Example, si Warren Buffett, isang kilalang negosyante at investor, ay nagsimula ng mag-invest noong bata pa siya sa stock market. Sa kabila ng pagiging bata, natutunan niyang maging patient at consistent sa kanyang mga investments. Isang halimbawa na lang ay ang kanyang pag-invest sa mga kumpanya tulad ng Coca-Cola at American Express, kung saan pinili niyang huwag madaliin ang pagkuha ng kita. Sa pamamagitan ng consistent na pagpapalago at patience, tumaas ang halaga ng kanyang investments sa paglipas ng mga taon. Ngayon, siya ang isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo at patuloy na nagsisilbing inspiration sa mga investors. Learn from the experts. Don't go at it alone. Watch experts on YouTube, read books like Rich Dad, Poor Dad, and attend seminars. The more you know, the better your decisions will be. Example, Filipino entrepreneur Bo Sanchez teaches about the Truly Rich Club, helping Filipinos learn about financial freedom. His success is proof that continuous learning works. Ngayon, ready ka na bang sumali sa Sana All May Investments Club? Tandaan, hindi mo kailangang maging milyonaryo para magsimula. Ang mahalaga ay magsimula ka ngayon. Kaya, ano pa ang hinihintay mo? Simulan na ang investment journey mo para hindi ka lang sana all, kundi ikaw na ang ako na.